Yung pahirapan ka na nga umakyat, tapos pahirapan ka pang bumaba. Ayan, no. Tingnan yung mga palalabs, o pababa na po kami dyan ng bundok. Ang hirap po, wala kang mahawakan. Hmm. Yun, may nakita kami isang puno na nahawakan namin. Puno yata siya ng ipil. Ayan, oh. Tapos, puro na mga kugon. Yan, oh, pababa. Yan, ang daanan. Pababa namin. Oh, tignan mo yung bata, oh. Kasama namin si Tisay. Padaos-dos na siya. Dahil mahirap pong maglakad.
Wow.
Yung, yung isang, oh, bit-bit ang tsinelas niya. Sobrang delikado. Puro kugon, oh. Ayan, oh. Puro kugonal. Oh, yun, oh. Oo, oh, oh. Talagang